Abay ang lakas na nga maglaro neto ni Rui Hachimura dahil sa bagay na ito at mukhang mas lalakas pa nga siya. Pero bago yan ay pag-usapan muna nga natin ang nangyari sa laban ng Rockets pati na rin ng Milwaukee Bucks kung saan na-eject nga itong second year player na si Amen Thompson. Well, tingnan nyo ang kanyang ginawa kay Giannis, silipin natin.
Drop step, spin, and hard.
Straight up non-basketball play ang ginawa nito ni Amen Thompson at komento nga ng marami ay dirty play nga daw ito na maaaring mag-cause ng hindi maganda na injury dito nga kay Giannis Antetokounmpo. Nang dahil hindi nga lang basta-bastang ginrab nito ni Amen Thompson si Giannis para hindi makashoot. Abay, ang kanyang hinawakan ay ang kanyang ang leg mga idol, tapos napunta sa mukha ni Giannis at talagang nga namang tinake daw niya itong si Antetokounmpo. And this is mga idol an easy flagrant foul penalty two. Kaya naman mga idol, easy ejection ang nangyari dito kay Amen Thompson at siya nga'y actually frustrated dito nga sa naging resulta ng kanyang ginawa. Pero I think hindi na nga siya dapat magulat ang dahil kung napanood niya yung replay, abay this is an easy flagrant foul penalty two. At ngayon ay atin nga pag-usapan itong si Rui Hachimura na talagang malakas na ngang maglaro at mukhang mas lalakas pa. Alam niyo ba mga idol, sa last ten games ni Rui ay nag-average nga siya ng seventeen point five points per game and five point seven rebounds. At talaga nga namang hitting up on the right time itong si Hachimura para nga sa team ng Los Angeles Lakers. Pero alam niyo ba mga idol, bago pa dumating itong ang si Luka Doncic sa Lakers team, abay talagang si Rui ay mainit na ang paglalaro at grabe na ang kanyang ginagawang tulong para nga sa Lakers. At ngayon ngang nandito pa si Luka Doncic getting healthy, abay mukhang mas lalakas pa itong si Rui nang dahil nga sa mga looks na nakukuha niya. Kapag nga itong si Luka or LeBron ay nasa loob ng court, silipin natin itong mga magagandang looks niya na tinetake advantage niya. Well, tingnan nyo dito mga idol, ang buong Mavs defense ay nakatuon dito nga kay Luka Doncic at makikita nyo si Hachimura dito super wide open sa three-pointer niya at na-shoot niya nga yan. At ganun din ang nangyari dito nung si Luka ay nag-drive at nag-step back, abay iniwan nga neto ni Klay si Rui at yan nga mga idol ang nag-open up ng runway para kay Hachimura na makakuha ng offensive rebound. At kapag nasa court nga si LeBron, Luka at Austin Reaves, abay ang defender na bumabantay na kay Hachimura is probably the worst defender neto ngang mga kalaban. Pero this time kahit nga against siya kay Max Christie, a great defender, abay dahil pagkalaki-laki niya, abay dinarag niya lang ito, easy two points nga yan. And then dito once again, etong si Luka Doncic ay nag-drive at ang buong Mavs defense ay nakatingin nga sa kanya that leaves Rui Hachimura wide open for another corner three-pointer. At itong mga ganitong klaseng looks mga idol ay makukuha pa neto ni Rui Hachimura sa mga next games nila. Kaya naman expected ng maraming fans na talagang magiging consistent itong si Rui Hachimura sa kanyang high scoring games, gaya na lang nung ginawa niya sa Nuggets at pati na nga rin dito sa team ng Dallas Mavericks.